Hello! Annyeong! Ako ito. So welcome to my vlog. And subscribe na din, Char. So today, mamamasyal kami sa Intramuros. So it's my dream place. So tara, samahan niyo ako sa aking moment dito sa Intramuros. So yan, kumuha kami ng tourist guide. Di ko alam kung anong tawag kay kuya. And then may service siya. So habang nakasakay kami dyan, so medyo nasasabi siya ng story. So dito sa park na to, pumunta kami. Then unexpected, nagsishooting sina Kim Chiu and Paulo Avelino. So gusto man namin magpa-picture o picturean sila, bawal. Kaya respect natin yon kasi kailangan nila yon. So dito, yan. Ang daming sinabi ni Kuya about dito sa place nito. Basta, ano lang, nakikinig lang. Tapos kunwari na-amaze. <laughs> So yan. Di ako nakapag-video ng maayos kasi na-amaze din ako sa historical stories, sa mga kwento ni Kuya, tsaka yung view. So, kahit pa paano may video naman, o oh yan, feeling na naman tayo. First time na gumala na hindi nag-dress at nag-Disney Disney Princess. Din, Disney Princess ang kanyang outfit. Parang ano tayo, kargador. <laughs> So yan, yan, okay, yan. Ayan lang. Then dito, tuloy pa din. Tuloy pa din yung ano, kwento ni Kuya. Pagsasabi niya ng mga ano, tapos kunwari na-amaze tayo, charot.
Time natin sa presence, kulungan po dati, sir.
<laughs> Yan, so what, medyo wala yan ayos-ayos.
Opo, dati po kulungan ng mga Japanese.
Haggard yan.
But now, it's small country na po siya, kaya mabayos na
Pinilit lang mag, ano, gumana kahit haggard at pagod. <laughs> Yan, may tinuturo si Kuya.
sa kulungan po.
Yan.
Ngayon, ginagawa na po.
Iba pa rin po yung ano, yung may mga natagpuang mga bangkay na
Yan lang. Yan, eme-eme.
Doon yun sa
Okay.
adventure.
Drama. Yan.
Doon sa dati sa loob po ng Fort Santiago. Doon yung kay kay kikilabutan.
So, yan. Madami sinasabi si Kuya dyan eh. Next, o oh yan, dyan pa din kami sa part na ano. Okay, dito naman tayo sa Fort Santiago. Yan. Yan sa mga gusto kong puntahan talaga. Mas maganda sana pag gabi para ano, dama mo yung kaba, char. Pero umaga eh. Yan. May mga kasabayan kaming foreigner. So, nag-feeling-feeling foreigner kami dyan na magjowa. Yan. Okay? Yan.
So, nasa loob na kami. So, kunwari, ano, Chinese tayo or Korean, M M na. So, medyo konti ang tao. Kasi, so, nasa loob na tayo na parang mga, ano, mga arts. Hindi ko na alam kung anong tawag dyan. Basta dyan. Makikita mo dyan yung mga, ano nila, masterpiece nila. Yan. So, papasok kami sa dito, sa dungeon. Kaso, hindi ko na ipapakita yung full video as respects na din. Actually, nagtulakan pa kami mag-jowa kasi takot yung boyfriend ko pumasok. Pero dahil matapang tayo, si go. So yan, naglakad na kami dito. Sabi ni kuya, dito daw nag-shoot ang, ano, Pulang Araw ba? And Maria Clara and Ibarra. Diyan. Okay, medyo papagod na din kami dyan. Pero sige, tuloy pa din. Yan. Okay. So habang naiinggit ako sa Calle Crisologo ng Lingayen, Pangasinan kasi doon yung dako nila. Meron din naman para dito. Sa Intramuros. Yan. Eme, yan. Okay. So, ganyan daw. So, ito yung mga kuhang larawan namin. So, mga moments, mga ma-feeling, piling-piling na post. So, I hope magustuhan nyo na yung short video ko. Kahit na medyo ewan tong, ewan ko tong vlog na to. <laughs> Sige, see you next time. Bye! Mwah.